Hindi ka pa rin member ng LiveGood? Bakit naman? Hindi mo ba naiintindihan? Ang LiveGood nahahati sa dalawa. Pwede ka maging member, pwede ka maging affiliate. So kung ayaw mo maging affiliate, ayaw mong gawin yung ginagawa namin, ayaw mong mag-invite, ayaw mong magbuo ng grupo, ayaw mong kumita, ayaw mo yung business side, pwede naman member ka lang. Pag member ka, ang laki ng nasa-save mo. Imagine mo yung produkto namin, no? US company po ang LiveGood, 25 years na po sa health and wellness, ang CEO ng LiveGood, si Ben Glinsky. Sigurado pong quality at organic po yung mga produkto natin. Less 70% compare sa other brand. Ganun siya kamura. Kung user ka ng mga kung ano-ano mga produkto, compare mo yung product namin kung gaano kamura. Example kay Super Green, Super Reds, meron tayong Factor 4, meron tayong Lean. Okay, simulan natin sa Super Greens. Itong Super Greens, guys, pinaghalo-halo po itong mga green na damo, gulay, halo-halo po yan dyan. Okay? So, ang maganda rito, guys, maraming laman. Ayan, oh. Madami siyang laman. Okay? Isang scoop nito, yan, isang scoop nito, nilalagay ko sa isang baso, tubig, inumin ko na. Alam mo gaano karami to? Isang scoop nito, almost 40 plus, 40 plus na capsule. Grabe, no? Ganun kamura. And dami na ito. <laughs> Hindi tinipid. Maganda to sa digestion. Pati yung mga naninigas na mga kamay mo, nangangalay, pati yung mga sakit sa loob ng katawan mo. Guys, marami na pong testimony rito. Tapos nakakapayat din to. Isa pa yung Super Reds. Yung Super Reds po, lahat naman ng pula. Yan, yung mga berry. Halos lahat ng berry nandyan. Kaya maganda to sa mga may UTI. Maganda rito sa blood circulation kasi nagpapabilis ng daloy ng dugo, binubuka niya yung ugat mo. Kaya yung mga may sakit sa puso or cardiovascular, maganda to. Meron din po itong sexual health, oh, di ba? <laughs> Saan ka pa? Oh, maganda Super Reds. Murang-mura lang to, guys. Imagine mo po magkano lang to. Nasa $18 pag member ka. Okay? So, ito pa yung factor 4 namin. Fish oil. Okay? Anti-inflammatory din to. Maganda rin po to sa mga buto-buto. Alam naman natin fish oil. Alam mo naman siguro yung fish oil. Marami na rin pong fish oil dyan sa mall. May nakikita ko yung mga US brand. Sa Watson, may nakikita ko fish oil. So, sa atin, mura lang to. Ang laki ng binaba ng presyo natin sa other brand. Kaya yun yung nai-enjoy mo pagka ikaw ay member. Magkano membership? $9.95 monthly membership. Eh kung malaki naman na save mo, bawing-bawi yung $9.95 mo. 600 pesos na lang para madaling kwentahin. Bawing-bawi yung 600 pesos mo kung ang nalas mo naman libo-libo. Di ba? Kung magwa 1 year subscription ka, 1 year membership, parang S&R, Costco, Landers, merong membership po yan eh. So, halimbawa, nag-member ka ng 1 year, less ng 20%. Nakatipid ka ng 2 buwan, o di ba? Ang laki ng nasave mo pag 1 year. So, kung ayaw mong gawin yung business side, gumamit ka lang ng produkto, ang laki na ng nasa-save mo. Organic pa po ito, ibig sabihin, hindi ginamitan ng mga chemical na pagpapalaki, yung pesticide, insecticide, fertilizer, lahat po organic yung ginamit. Okay? At isa pa po, kung member ka, okay, anytime pwede ka mag-affiliate kung gusto mo gawin yung negosyo. Pag ginawa mo yung negosyo, magbabayad ka lang ng $40 one time. One time, lifetime ka ng affiliate sa $40. Ano naman yung kapalit ng $40?
Sa $40, unang-una, kasama ka na sa ways to earn. Ibig sabihin, pwede ka nang kumita, pwede ka na mag-refer. Okay? Bibigyan ka ng authority na mag-refer. Meron kang referral commission. Sa S&R, sa Costco, sa Landers, walang referral commission. Kahit ikwento mo sa kapitbahay mo, at yung kapitbahay mo nag-member sa S&R, sa Landers, wala kang commission. Wala kang referral commission. Sa LiveGood, bibigyan ka ng referral commission na 50% nung initial niya na 3,000 pesos. Ano ba yung 3,000 pesos? Yun yung mag-affiliate. Mag-affiliate siya na $40 tsaka $9.95. Paano kung mag-member lang siya? $9.95. 50% sa'yo. Okay? So, ganun kaganda yung negosyo natin. May referral commission ka pag affiliate ka. Ito pa maganda. Yung referral mo, pag nag-refer, meron kang 10%. Yung referral ng referral ng referral mo, meron kang 5%. Hanggang 4th level, 5%. Hanggang 10th level po yan. Depende sa rank. Meron pang 3 to 1%. Imagine, hindi mo na referral, kumikita ka pa. Sa S&R, sa Landers, sa Costco, hindi ka bibigyan ng negosyo. Kay LiveGood, bibigyan ka ng negosyo. Okay? So ngayon, ito pa maganda. Meron pa tinatawag na auto spillover na lahat ng mga papasok galing sa taas, bumabagsak sa ilalim yan at pwedeng tamaan yung account mo. At pag tinamaan yung account mo at dumami ng dumami, bibigyan ka ng company ng 2.5% every month na subscription under your matrix na 2 by 15. Okay? Imagine mo, ang maximum income mo sa matrix pag wala kang referral, pag napuno yung matrix mo, kahit wala kang referral, galing sa spillover, okay? Ang income mo is $2,047 or 100,000 pesos every month. Pero, disclaimer lang, hindi ho lahat iaasa mo sa spillover. Pwede kang gumawa ng sarili mong matrix. Kasi yung mga referrals mo, babagsak din yun sa matrix mo. Okay? Pwede kang gumawa ng sarili mong matrix para mabilis mapuno or pwedeng bumagsak galing sa itaas. Pero wag mo nga asahan yung spillover dahil wala kang control doon kung babagsakan ka o hindi. Depende sa naduktungan mo yan. Okay? So, at least may option na pwede kang kumita. Okay? So, sunod tayo doon sa income na every referrals mo, bawat matrix income nila, meron kang 50% lifetime. Ibig sabihin, halimbawa na invite mo ko at kumikita ako sa matrix ng $1,000 per month, bibigyan ka ng company ng $500 every month. Pero hindi ibabawas sa $1,000 ko.
Okay? So, ibig sabihin, the more na marami kang referrals, the more na marami kang 50% monthly sa bawat matrix income nila. Ito pa maganda, kapag nakapag-develop ka ng team at nagra-rank up yung team mo, galing sa referrals mo at referrals ng referrals ng referrals mo, lumabas yung mga nagra-rank up, simula sa bronze, silver, gold, platinum, tsaka diamond, and crown diamond. Pag may nagra-rank up sa ilalim mo, makakatanggap ka sa company ng generation bonus. Magkano generation bonus? Guys, malaki yun. Entire group niya, may commission ka pa. Okay? So, ito pa maganda. Pag diamond ka, 2% ng sales ng company, paghahati-hatian ng lahat ng diamond. Kasama ka. Isa po ako sa diamond, 16 months na po ako nakakatanggap. Kasi first 2 months ko, nakuha ko yung diamond rank. Then 16 months ko na na-enjoy yung diamond bonus pool. Na 2% na sales ng company sa buong mundo, hinati-hati po yun sa lahat ng diamonds. Guys, alam nyo kung magkano. Ang natatanggap po namin sa diamond bonus pool every month, diamond bonus pool alone, ang komisyon namin, umaabot po yan ng $2,000 to $5,000. Grabe, di ba? Eh, paano pa yung matrix income? Paano pa yung matching bonus tsaka yung generation bonus? Paano pa yung weekly fast start commission galing sa mga direct referrals mo down the lines? Guys, mag-affiliate ka. Pero kung gusto mo lang talagang gumamit ng produkto, ayaw mong gawin yung business, wala kang pangarap. <laughs> Pangarap, ano? Ibig sabihin, hindi ka interesado sa kitaan, guys, sa produkto, baka interesado ka. Hindi ka man nagbi-business kay LiveGood, pero user ka, ang laki ng nasa-save mo. Okay? So, ngayon, mamili ka. Saan ka? Ano gusto mo? Maging affiliate o maging member lang? Decision mo na yan.